Pag-usapan natin ang conflict sa pagitan ng Israel at Palestine at bakit nga ba kailangan natin itong maintindihan. Let's backtrack. Umaga ng October 7 nang paulanan ng rockets ng Palestinian Islamist Group na Hamas ang southern at central Israel kasama ang Tel Aviv at Jerusalem. Pinasok rin ng grupo ang border at walang habas na namaril ng sibilyan at nakipagpalitan ng putok sa mga Israeli soldiers. 4 na oras lang pagkatapos silang atakihin, nag-retaliate ang Israel sa Gaza City na kontrolado ng Hamas. At sa unang public statement ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, sinabi niyang Israel is at war.
אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה. לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה.
Bakit nga ba nauwi sa surprise attack na ito ang di pagkakasundo ng Israel at Palestine? Ito ang Israel at mga Palestinian territory at ito ang Gaza Strip. Mahigit 2 milyong Palestinians ang naninirahan dito. Taong 2005 nang mag-withdraw ang Israeli forces sa Gaza, 38 years mula nang makuha nila ito mula sa Egypt noong Middle East War. Sa kasunod na taon, naipanalo ng Hamas ang majority seats sa Palestinian legislative elections. Taong 2007 nang agawin ng Hamas sa Palestinian Authority at rival group nito na Fatah ang kontrol sa Gaza. Pero dahil ayaw nilang kilalanin ang Israel as a nation, nagkaroon ng blockade sa buong Gaza Strip. Hinigpitan ang pagpasok at paglabas ng tao. Ang Israel din ang nagkokontrol kung anong goods ang papasok sa Gaza. Mula noon, on and off na ang bakbakan sa pagitan ng Israeli forces at Hamas. Pero sino nga ba ang Hamas? Binuo ang grupo noong 1987 ni Sheikh Ahmed Yassin, isang Palestinian refugee na naninirahan noon sa Gaza. Ang Hamas ay acronym para sa Arabic translation ng Islamic Resistance Movement na kinikilala naman ng US, EU at mga Western country bilang isang terrorist organization. Balik tayo sa pag-atake ng Hamas sa Israel nitong October 7. Kasabay ng sunod-sunod na rocket attack, pinasok ng Hamas militants ang Israeli border.
Coordinated ang kanilang pag-atake. Bukod sa snipers at drones, gumamit ang Hamas ng motorized paragliders, bulldozers, pickup trucks at speedboats para pasukin ang border fence. Umabot sa mahigit 900 Israeli ang nasawi sa pag-atakeng ito, kasama na ang mahigit 200 na nadamay nang salakayin ng Hamas ang isang music festival. Ikinagulat ang pag-atakeng ito ng Hamas, lalo na't kilala ang Israeli defense bilang isa sa mga makabagong military sa buong mundo. Tinawag ito ng Hamas na Operation Al-Aqsa Flood. Ilang araw bago ang pag-atake ng Hamas, dinagsa ng mahigit 800 Israeli settlers ang Al-Aqsa Mosque at escorted pa sila ng Israeli forces. Ang Al-Aqsa Mosque ang third holiest site sa buong mundo para sa mga Muslim. Pero nag-set up ng military checkpoints ang Israeli forces sa Jerusalem at naghigpit sa mga Palestinian worshipper. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nasa 33,000 ang documented na mga Pinoy sa Israel at 137 naman sa Gaza Strip. May mga Pilipino na rin sa Gaza Strip na humihiling sa gobyerno ng repatriation.